Pelikulang Pilipino sa sinehan, nilalangaw na. Ilang artista nanawagan na bigyan sila ng chance. Tila hirap nang makabangon at makisabay ang Philippine cinema sa pag-usbong ng internet, social media at streaming sa Pilipinas, partikular na sa mga manonood. Ano-ano nga ba mga problema ang kinakaharap ng pelikulang Pilipino sa bansa? Tara, alamin natin yan. Ang pelikulang Pilipino ay isang mahalagang bahagi sa buhay ng maraming Pinoy na hindi kailanman naluluma. Ngunit ang paraan ng panonood ng publiko ay nagbago na dahil sa patuloy na pagdami ng video streaming services sa iba't ibang platform online tulad ng Netflix at iba pang sites. Mas tinatangkilik din ng mga producer ang pagpapalabas at pagbebenta ng kanilang pelikula sa mga streaming platform, dahilan para hindi na kailangan pumunta ng mga moviegoer sa sinehan. Dagdag pa rito, mas pinapaboran na lang ng mga filmmaker ang mga sikat na artista para masiguro na ang kanilang pelikula ay maghihit sa panlasa ng madla. Kaya naman nanawagan ng ilang artista sa publiko na manood muli sa mga sinehan para makita rin nila kung paano nag-evolve ng husto ang Philippine cinema at ang proseso ng storytelling. Sa kasalukuyan, bilang tulong sa Filipino local film ng ating bansa, tinanggal na ng Metro Manila Council ang ten percent amusement tax para sa pagpapalabas ng lahat ng mga pelikula sa National Capital Region. Yan ay sa susunod na tatlong taon. Ginawa ng M M C ang desisyon para sa pagsuporta at pagsusulong ng industriya ng pelikulang Pilipino. Sa tingin mo, ano pa kaya ang dapat gawin ng industriya para makasabay sa makabagong teknolohiya?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.